Good morning everyone! Naa mi karon sa townsite sa Maragusan. Mokuha mig sweldo kay karon Biyernes, sahod day sa mga manggagawa. Naa ko diri karon sa gawas usa sa munisipyo, tanaw-tanaw, lantaw-lantaw sa palibot sa mga nindot kay nga bukid. Nindot kayo, tan-awang langit guys, blue. Sama ka blue sa among munisipyo. Init kayo karon. Pero in fairness, bugnaw ang panahon diri sa Maragusan. Kabalo na ka, ang Maragusan, summer capital of Davao de Oro. Nara akong manggagawa guys, si Rodolfo. Paingon na siya. Mukuha na siya siyang sweldo. Charan! Ambot, pila kay masweldo ani niya. Mao din ang pinaka-entrance sa munisipyo. Kana kanang gisudlan ni Rodolfo diha. Diha ka mosulod. Blue kayo ang kuan sa kuan munisipyo. Atong sundan si Rodolfo kay aron sutaon kung naa ba gyud sila sweldo. Sana naa. Kung naa, mamainit gyud mi sa Maragusan Night Market. Mamainit na dito fishball. Uh, mao ni pinakatubangan sa munisipyo guys. Nindot kaayo. Welcome ang tanan. Walay dili diri pasudlon. Nara na, mao na ning sulod sa munisipyo. Nagpila na tanan mga trabahante. Taas na kayong pila. Paabot. Okay ra kayo kung magpaabot ka diri guys. Misig duha or tulo ka oras. Lingkod-lingkod lang ka. Di man ka ma-bored now. Nindot ang sa sulod. Pwede ka mag-inquire kung unsay kuan nimo kinahanglan mo, pwede ka mangutana diha. Naa tanan diha. Pwede pud ka molibot lang sa likod. Mangutana ko kung na, mangutana ka kung naa ba imong national I D kay naa ang PhilSys diha sa likod. Naa poy health center sa likod. Ang likod po ng sa pikas na naay dome. Pwede ra kay ka maglibot-libot ani diri ah. Nakapila na mga trabante, nakakuha ng uban. Naa gyud ay misweldo guys kay nakita sa payroll na jud. Salamat intawon. Mabayran na gyud among utang og makautang na sad mi. Ana ra man ang kinabuhi. Ang uban nga di mabayran, next sahod na pod. <laughs> Bahin-bahin. Mao din ni ang chandelier nila oh, nindot kay ang chandelier. Kana sa ibabaw guys, mao na ang mayor's office. Antod jud sa pultahan ng pila pero di kay daghan, tama-tama ra na sila. Samtang nagpaabot ko, video-video ko, tanaw-tanaw ko, wala wala jud ko na bored. Okay kaayo. Muna ganahan ko mukuyog diri. Oh, nakakuha naman si Rodolfo, diri na mi sa Maragusan Night Market. Mao din ni ang night market diri guys kada gabi. Naa na tanan diri paninda, mga pagkaon, naay litson, gusto mo. Bibo kay ni diri. Patay naghanag mapalit. Diri lang sa ami sa fishbowl kay can't afford mi sa mga mahalon. So mao to, nakakuha na mig sweldo, gamay lantaw-lantaw na lang, pang ano sa mata, Kaluy-an pod nakasweldo karon moadto nami sa among destinasyon. Destinasyon nga mamainit diri sa night market. Daw dili pa wala may open ang night market karon kay night gud ni no. So unya pa gyud ang gabii. So diri sa mi sa gawas. Mao gyud nay klaro guys. Pero kada gabii nindot kay ni diri gyud guys, na tanan diri pagkaon, lechon kung gusto mo. Og mao ra to ang akong ipasibaw sa akoang vlog. Thank you.